Ito guys, nandito tayo kay Olive Garden. Doon lang sila sa may unahan ng Singapore School. Anong barangay to, kuya?
Balite second po.
Ayun, Balete Second. Ito ang ganda ng camouflage nila na Aglo.
Ang Facebook ko ay Olive Green.
Olive Green. Sila yung si Olive Green Garden. Ito yung dwarf syngonium. Ang ganda. 250 kasi meron ng paso. Tsaka maano siya, malago. Ayan. Maganda dito. May ano na, may price <laughs> na. Hindi mo na kukulitin pa yung ano. Ito 200. Trio Star. Pero may lalagyan na kasi sila yung may paso na. Tapos, ayan si lipstick. Tapos, ito si Caladium na Mickey Mouse. 380. Ayan. Iba-iba rin naman. Tapos, dandahan. Meron pa sila rito. May mga price na kaya hindi na kayo maguguluhan. Ang ganda nito. Mga pa-succulent. Ito pa. Ito yung Enjoy. Oh. 150 yung Enjoy. Super rich. Kasi sa atin, 180. May 1 yan dun sa dulo. Ano kaya yan? Laurel na ba yan? <laughs> Pero eto mga peace lily.
Ayan. Marami pa sila, oh. Tingnan mo naman. Oh, diba? Meron pa sila rito. Ang ganda ng ano na yan, oh. Super rich na yan. Kailangan nyo yan, super rich. <laughs> Sa mga hanging plant po, magkano?
Ah, aha.
Ay, eto pala nakalagay. <laughs> 80 pesos. Ito, 80 pesos.
100 daw ho tong dito. Pag malago daw ho, tapos 70 daw ho yung dito.
Yan po malago. Sige po. Ayan, ito 80. May mga presyo naman eh.
Yung iba daw hong hanging na walang presyo, 50 daw po sabi.
50 pesos. Sige po. Ito din, 100 to. Malaki kasi siya eh. Ito yun yung si butterfly na tinatawag nila. Tutok natin konti para makita nyo. Baka sabihin nyo hindi nakapokus dyan. Ayan, pupokus ko na po. Wait lang. Ito na lang. Ayan. Ito, may mga price din, oh. Ayun, 80 pesos. Maganda sa kanila kasi may price na dyan sa gilid. Ayun, oh. Diba? Ayan, 150. Sorry, ah. Ayan, 150 to mga to. Tapos, ito, 100. Ito, kasi may tag naman eh. Yan, 100. Yung mga walang tag price, yun yung 50 pesos. Ang ganda talaga ng fern. Ang ganda niyan sa vertical garden eh. Tapos itong malaki na to, ayan oh, pinakamalaki na yun, 150. Ito. Yan, ito siguro yung mga 50 pesos nila. Yan. Yung mga walang tag price, 50 pesos yan ha. Pero yun, ang ganda dito ng lugar nila. Tsaka, ano, hindi ka na mahihirapan. Titingin-tingin ka na lang. Tapos ito yung caladium na. Ano ba to? May tawag sila dyan eh. Nakalimutan ko. Pero may maliit, tapos may malaki. Ito. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, ayan. Puro yan, yan na naman ako. Ito tayo dun sa kabila. Ito. Mga aglo. Variegated. Ito, 350. Si Polly. Tapos, ayan si Anthurium. Mga aglo. Ayun, 500 yung camouflage na yun. Kasi malaki na. Tapos ito, 200. May lalagyan kasi. May paso. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Tapos dito, yung malago, tsaka malaki, 100. Tapos yung maliliit, 70. Ayan, ganyan kalaki. Ito, yun, may fern pa. May fern. <laughs> Tapos yung ganito, San Francisco. Ang tawag nila dyan, crotons eh, pinaganda. 170 ito.
Tapos, 350 ito. Ayan. Tapos yan, may mga tea plant sila, may sisi. Yung money tree nila yan, money tree na ganyan kalaki. 800 to 1,000 pesos. Ayan. Pero ito talaga, bongga to, oh. Ang ganda. Ang dami, oh. Isa sa gusto ko ngayon ito eh. Si Syngonium. Pili tayo ng magandang, ano, ng magandang maganda. Kasi ang ganda niya. <laughs> Pero doon ako kukuha sa maliit. <laughs> Para kang tanga din. <laughs> 100 naman, di ba? Sandali. Ito kasi ang ganda ng pagkakatayo niya. Tingnan niyo. Ito, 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 ito. Lapit ko ha. Ayan, di ba? Ang ganda ng tayo niya. Kaya yan, kukunin ko yan. Ang ganda ng tayo niya dyan. Ayan. Tapos ayan pa sila, ha. Meron sila no, nung kutsarita. Sandali. Sandali pala. Lapitan muna natin to. Eto, meron sila nito. 200 pala. 250 to. Tapos ito, 300 something. Ito yung mga snake plant. Tapos ayun pa. Yung 100 yung Hoya nila. Ang ganda. Yung millionaires plant. Ayan, sandali. Ayun, 100 yung millionaires plant nila. Ayan, meron naman sila maliliit dito. Ayan. Kompleto naman. Tapos, ayan, caladium. Mga caladium. Ayan, ang dami pa doon, no. Ang dami pa nila doon, promise. <laughs> May pa-promise ka pa, Che. May nalalaman ka pang promise. Pero, ayan. Ayan, no. Ayun. May mga propagation silang ginagawa. Tapos, nagpo-propagate sila. Ayan. Diba? Isa sa gusto ko ngayon, ano eh, fern. Kaya, umiikot-ikot tayo. Pero itong caladium na to, ay 80 ang small, medium, 100. Tapos yung big, 120. May ano, mayroong presyo, kaya huwag niyo ko asarin. <laughs> Tapos ito pa, ayan. Ayun, 70 si Mayana. Ang dami nga nila, oh. Ayan si Doggy. Ayan, yung malaki, 100.
Tapos, ito 70 yung ganyan ka, medyo maliit. Pero malago. Oh, tingnan nyo. Tapos, 150 pala to. 150 yan. Baka mag-abono ko. <laughs> Diyos ko. Ayan, 150 pesos yung millionaires plant nila. Tapos, ito 70. Tapos, ayun, yung brown na yan. Brown. Yung green na yan, 120. Hindi ko alam kung anong pangalan niya, pero 120 siya. Ayan. Tapos, ito si 70. Tapos, ito si 80. May 80 pa pala. Tapos, ito si 100. Ayan sila. Ayan. <laughs>
Mga manok pa ho doon.
Opo nga eh, no? Ayan. Ito rin, oh. Marami rin silang ganitong variety, oh.
Taga saan pa ho kayo?
Dasma po.
Ah, galing pa ho kami dati.
Ayan siya, oh. Ang cute. Si Aglo. 220 tong Aglo na to. 180 yung ganun. Pero malaki na. Si Begonia, 80 tong Begonia. So, ayan. Ito pa, oh. 250 na yung ganun kalaki. 300 to. Ito si Triostar. Ang dami nyo na rin po, no? Pero may bigasan din sila.
Na.
<laughs> Yun din. Ito, 120. Ito, ang cute nito eh. Ayan. 120 yan. Maganda niya. Pero dito din sila nagpo-propagate. Ayan. Mahina ba? <laughs> Ayan, may propagation sila dyan. May pasaging pa. Diba? Kaya ayun, ang gulo lang ata ako dito. Pero yeah, may ganyan din sila. Tapos ayun, meron pa dito. May mga gamit-gamit din sila. Ayan. So, ayan. Pero ito talaga. Nagandahan ako dito. 3,300. Burgundy po ito, no?
Oo.
Ayan. Established na siya. Ang laki na eh. Ano, ganyan na siya kalaki. Ayan. Nagbebenta rin po pala kayong bigas.
Ah.
<laughs> Magkano po bigas sa inyo?
May 1,050 ho ang kilo.
Ah, 1,000.
Pero puro sak lang ho kami.
Ah, puro sak po.
Ay, ang kilo pala. <laughs> Ang isang sako.
Ah, sa isang sako. Maganda na po yun.
Oo.
Yun, kung may gusto sa inyong bigas. <laughs> Aba, <laughs> magbigas din, no, kuya, kaysa halaman.
Oo. Mas mabilis kasi ano eh.
<laughs> Yung bigas, no?
Kasi every month may kailangan niya ng bigas.
Oo nga.
Mas mabilis ito.
Hobby na lang kasi si halaman.
Oo.
Pero number one priority, syempre, bigas. <laughs> Ayan. Bibili tayo sa sunod ng bigas kila kuya. Pero ito sa kanila, ang ganda, oh. Ano, parang hobby na lang nung mama ni kuya, yung mother ni kuya. Pero ayan siya. Kaganda.
Ayan, na-picture natin si Olive Garden dito. Kasi ang ganda rin naman eh, di ba? Support yung maliliit, support natin yung maliliit. Kasi bago ko lang to nakita eh. Ayan. Mga bagong kita ko, ayan, binabalik, pinupuntahan ko. Ang ganda nito oh. Ayan. Gagandahan ako dun. Pero ayan, hinahanap ko pa kung anong pambibilhin ko. <laughs> Pero, ayan. Titignan ko pa kung ano yung pwede ko mabili. Meron na kasi ko nung karamihan. Alam niyo naman ako, si rare. Baka kasi may rare sila rito. <laughs> Kaya yung sugod, <laughs> pasok. Pero yung may poinsettia din sila doon, no? Pero ayan. Nagandahan ako dun sa ano, sa fern. Although may fern na akong ganun eh. Todo na rin siya. Ang ganda niya na rin.